Nakatagilid sa creek at nanghihina, ganyan nadatnan ng mga rescuers ang lalaking ito sa Purok 5 Interior Honeymoon, Baguio City. Isa sa mga unang nakakita nito ay si Rogelio.
Idi agtalingawak ditoy, adu tao ditoy. Tapos adda kayo, adda di dadduma. Isu nga kunak, adda met day ladder mi ditoy, isu nga inruar ko day ladder. Ta isu lang ti us-usaren mi, ta no dadduma, talinga talaga ti us-usaren dagi aglinlinis, kunak. Ti kunada ket nakainom gamin isu nga nagtugaw. Siyempre, nakainom, matnag latta, no kua, no haan nga nadan.
Rumesponde naman dito ang barangay tanod na si Jaime.
Umayak ditoy, ayan ti creek, nabartek gayam. Kua, ditoy ngem naabutan mi pay met, adda anges na. Agang-anges pay laeng. Rinescue mi, da kadua mi ti fire, ken dagiti taga Station 6. Pumunta dito, bumisita sa kanya, kaibigan niya. Kaya lang, nag-inuman sila. Nung nag-inuman sila, di nila napansin, lumabas. Yun, pag nakita nila, nandun na sa baba.
Isang rescue operation naman ang agad na isinagawa kung saan nahirapan ang mga barangay at rescuers dahil madulas ang kanal. Nagtamo ng sugat at napilay ang biktima na ngayon ay nagpapagaling pa.
Wala naman, kwan, makikitang dumudugo doon sa ulo niya nung tinignan namin. Kaya dalas-dalas kaming inakyat. First time ito. Wala naman na ako nito, first time lang ito. Maliban lang dito sa building na yan nung ginagawa, pero sa loob naman ng building. Pero wala naman sa creek namin na nagpakamatay o kaya kwan, wala naman.
Disgrasya, ganun.
Nadisgrasya. Ito lang.
Ayon sa barangay, posibleng iihi raw ang biktima sa palikuran pero hindi na raw ito umabot at nagpasyang umihi na lang sa creek mula sa hagdanan. Posible raw na nawalan ito ng balanse at nahulog ito sa creek na may lalim na 12 metro. Ipapatawag naman ng barangay ang mga may-ari ng paupahan malapit sa creek para malagyan ng harang at maiwasan na ang ganitong insidente. Angel Arquero, RNG News.